Hi mga days! It's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom.
Hi mga days! For today's video nga po pala, ipapakita ko nga po pala sa inyo yung mga kaganapan nga po pala kahapon. Late na naman nga po pala talaga ang Inday nyo makapag-upload gawa ng kagabi nga po pala ay hindi ako nakapag-voice over. Gawa ng kagabi nga po pala talaga ay dun ako kila mama natulog, eh bawal nga po pala talaga dun ang maingay gawa ng syempre marami nga po pala talaga dun kapitbahay. At baka nga po pag dun pa ako nag-voice over ay baka nga magkagising yung mga kapitbahay gawa ng syempre malakas-lakas nga po pala talaga ang boses ko pag nagbo-voice over. So, sa mga oras nga po pala talaga niyan ay nagayak nga po pala ako at nagpunta nga po pala ako doon kila mama mga alas 5 nga po pala yan. So pagkarating-rating nga po pala namin dyan sa bahay nila mama ay wala nga po pala dyan sila mama at nagkuha nga po pala ng inuman doon sa may basod. Kaya naman po hinintay ko nga po pala dyan si mama ng ilang oras. So habang nga po pala kami ay naghihintay, ito nga po pala si Baby Yangga ay tuwang-tuwa gawa ng syempre nagsasayaw nga po pala yan. Habang si Baby Sherry naman po ay abala nga po pala doon sa paglalaro sa mga kuya niya. Gawa ng yung mga kuya nga po pala niya ay nasa loob ng bahay. O, diba ang Baby Sherry, ang galing talaga mag-akyat dito sa upuan. Hinihintay ko nga po muna dyan si mama bago nga po pala ako umalis para naman po maiayos ko nga po pala talaga ito ng habilin. Nagpaalam nga po pala ako kila mama na may pupuntahan nga po muna ako ngayon gawa ng ngayon nga po pala talaga yung celebration. Yung birthday ni Mariel. Noong January 30 pa nga po pala talaga yung birthday ni Mariel kaso na late nga po pala talaga yung celebration. Gawa ng syempre may trabaho pa nga po pala siya na kailangan nga po pala talaga niyang tapusin. Kaya naman po talaga itong si Mariel ay naisipan na lang na Sabado na lang nga po pala talaga para pagkabukas nga po pala ay Linggo ay wala siyang pasok. Ilang minuto nga rin po pala ay umuwi na nga rin po pala dun si mama, tas nagbiyahe na nga rin po pala ako papunta dito sa venue. Dito nga po pala sinelebrate ang birthday ni Mariel dito nga po pala sa may Kalasgasan Resort. Nauna na nga po pala dito sila Elwin gawa ng syempre gagawa pa nga po pala sila ng decor para nga po pala sa picture mamaya. So habang nga po pala kami naghihintay dito kay Mariel ay ayan, naghintay-hintay nga po muna kami para naman hindi kami mabugnot dito. Ano, syempre hindi pa nga po pala talaga kami kumakain sa mga oras na yan kaya naman ayan, nagutom na talaga yung mga tummy namin. So habang nga po pala naghihintay kami dito kay birthday girl ay ayan, nag-TikTok-TikTok nga po muna kami para naman mahibsan yung aming gutom. Kailang take nga rin po pala kami talaga dyan sa pagtitiktok bago nga po pala talaga namin ma-perfect yung sayaw. So nilibang na nga po muna namin talaga yung mga sarili namin gawa ng syempre hindi naman po kami pwede mag-una dun sa pagkain. Gawa ng syempre magpipicture pa tong birthday girl na to ay ang tagal-tagal talaga nito ni Mariela po. Medyo natagalan nga po pala talaga dyan si Marie dumating gawa ng syempre may ginagawa nga po pala talaga siyang important matters. Pero nung natapos na nga rin po pala talaga ang ilang oras, ay Diyos ko, dumating na talaga itong birthday girl na ito. Napakatagal talaga nitong babaitang ito. Double celebration nga po pala talaga ito ng birthday gawa ng si Ate Tere nga rin po pala ay birthday din.
Meron nga po pala sila dyan pizza. Ito nga po pala talaga yung paborito ko, ang langka. Sinabayan pa nga po pala talaga nitong gabi na isa nga rin po pala talaga sa paborito ko. Syempre, hindi nga po pala talaga mawawala ang birthday cake. Inihaw na isda. Sinamahan pa nga po pala talaga ng chop suey, menudo, spaghetti, chicken curry, masarap na balaw at pansit bihon.
Dito ka talaga, oh.
Yan mo, sindihan isa-isa.
Saan mo matutunaw na lang sila sa
Ito, maubos isa. Sa banyo.
So, bago nga po pala kami kumain, ay nagpicture nga po pala talaga ito para nga po pala may pang-post siya sa Facebook. Oh, pak, sino ka dyan? Talaga namang napakalaki naman talaga nitong hinaharap nitong babaitang ito.
Happy birthday to you.
At nung natapos na nga rin po pala sila mag-blow ng kanilang cake, ay nagchibuga na nga rin po pala kami. Nauna na nga po pala talaga sumandok itong tatlong ito, kaya naman nauna nga rin po pala sila dyan kumain.
Salamat, kakain na kami.
Nag-vlog na.
Kakain. Nag-vlog na po. Ang tagal ng inang Mariel.
Habang kumakain nga po pala talaga kami sa mga oras na yan, ito nga po pala talaga ang cellphone ko ay naka-timelapse. Mapapansin niyo nga po pala sa plato ni Elwin, eh, meron nga po pala siya dyan pizza. Tapos, meron nga po pala talagang kamay na hindi ko alam kung kanino tong kamay na ito. Tapos, pagdating nga po pala talaga ni Elwin, eh, kakaunti na nga po pala talaga yung pizza niya.
Wala, wala.
Ha? Orange.
Dalawa lang sa tabi mo.
Bakit may shabu ka na?
Ang pogi niya, nakakabwisit. Tapos maganda din si Maxine. Ha? Alin?
Siya nga yung nagkanta mo.
Oh my God!
Tapos gaganon.
Charot. Uy, ang ganda ng background.
Ha?
So hanggang dito na nga lang po pala talaga ang vlog ko for today's video. Pasensya niyo na po pala talaga gawa ng hindi nga po pala talaga ako nakapag-voice over ng maayos. Pauwi na nga rin po pala ako dyan 10 PM at dito na nga po pala ako kila mama matutulog. Bye-bye!